Laging may toyo. Wala nang ano. Lagay na natin yung bell. Sunod-sunod na. Kita ko naman sa inyo yung aking uh, cooking. Uy! Pwede nyo pang palambutin ng konti pero okay na sa akin to. Pwede. Mm. Ay, magandang buhay. Kusina tayo mga Kafarmer. Tayo magluluto ng ah, kaldereta. Kasi kahapon nagkaldereta ako, baka naman. Ngayon, sabi ko yung ulam ng mga boys, tama-tama si Papa Yam injured. Kaya sabi ko ako na magluluto. So, ang lulutuin ko naman, susubukan ko naman ngayon, baboy. Yung binili ko kanina. Eh, gagamitan natin ng pressure cooker na bali-bali. <laughs> Mantika. Pe-pressure cooker ko na para mabilis lumambot. Oh. Teka lang. Magkuno. Tapos patatas pala. Ayan ah. Ako na din nagbalat niyan. Carrots. Binili ko kanina yan. Maraming sibuyas. Bell pepper. Reno pineapple juice. Yun lang po ang ating ano. Tapos laurel, paminta. At isang tomato paste na maliit lang, pouch. Hindi tayo maglalagay ng tomato sauce. Magulo ang background. Ayan. Diyan ka lang muna. So, toyo pala. Kailangan natin ng toyo. Mantika. Mantika dito na. Maano natin yung camera. Ayan, sana nakikita ninyo. Kita ba? Uy, kitang-kita naman pala. Ah, ito yung aking uh, pastel na nabili. Ayan, palit. Flat na siya, mga Kafarmer. Hindi na tumatalon yung bawang. Hindi na tumatalon yung bawang. Ito muna natin yan. Bigat nga lang. Pero napakaganda.
Yung magkunong chopping board, huwag niyo pong gagamitin yon sa mga anuhan ha, yung kung meron kayong binili, huwag niyo gamitin sa magpang-chop. Ang role po ng magkuno, pang ano lang, pang sibuyas, bawang, kung mag, maghihiwa uh, kayo, kamatis, mga ganun lang. Hindi siya pwedeng pang birahan. Yun, ang pangbirahan, sampalok. So dapat dalawang chopping board nyo, pangbirahan at yung pang uh, ano lang. Ito, hugasan nyo ng maigi yung uh, ribs. Maganda yung ribs na nakuha natin. Ayan, ha. Inamoy ko ng maigi yan para walang ano. <laughs> Safe na safe po yung ano natin, meat. Diba? Okay. Antay lang natin muna mag medyo mag-brown. Lalagyan natin ng tubig to, tapos toyo. Okay na. Sarap ng ulam ngayon. Panalo na naman. Pero yung bangus, pinasigang ko na rin para mamaya yan. Toyo. Ay, patis pala ito. Napeke ako ah. Ay. Wala tayong toyo. Wala tayong toyo. Wala tayong toyo dito. Ah... Uh, grabe. Sumakay pa ako sa tricycle. Oh. Lagyan natin ito mamaya. Laging may toyo. Ay, wala nang ano. Tapos, lalagyan natin ng paminta. Napanood ko din lang ito eh. Pero ang sarap ah. Kaya, magandang i-share.
Natin. Laurel. Tapos tubig. Okay na yan. Medyo babawasan ko na yung ano. At isara na natin ang ating mahiwagang tinabig daw ng pusa ito. Ay nabali. Ako nakakabili ng bago. Mm. Tapos, ito yung gamit ko kahapon. Lulutuin ko naman yung eto. At eto. Yan. Prituhin natin yan. Kailangan mainit na mainit. Para mamaya luto na siya. Ipa-fry na natin. Cares naman mga Kafarmer. At twenty minutes lang. Itong ating uh, ano, ah, rice, uh, ay, rice cooker, pressure cooker, twenty minutes lang. Sa Richan pala, bebe, may pressure cooker eh. Gusto mo bumili na ako? O sa S M pa tayo bibili? Para branded, ne? Na. <coughs> Mas gusto ko pa rin yung ganitong lock. Kasi meron po ako nakita na andito na yung ano, may pasingawan dito. Yung dito na yung lock, gumaganon. Kaya lang, naisip ko, baka mamaya, hindi marunong gumamit o nakalimutan mo, ito yung binuksan mo, sasabog. Kailangan mo munang pasingawin. At least ito, alam mo na unahin mo ito bago mo buksan. Kasi delikado po ang pressure cooker. So, ayun. Kaya sabi ko, ganito pa rin ang gusto kong bilhin. Yung nilalock dito. Kasi at yes, ayan, nakaganyan siya. Safe siya. Kasi yung napanood ko, iniikot lang na gano'n. Ang ganda nga naman. Ayun, delikado.
Medyo matigas to, kaya lutuin muna natin yan. fifteen minutes, pwede na siguro. Hmm. Ito na tayo ng na tayo kumuha ng mantika para mabawasan. fifteen minutes. Luto na rin. Mabilis na lang to. Lagyan pa na natin ng margarine. Lagyan ko ng margarine. Margarine. Dalawang kilo kasi to eh. Dalawang kilong baboy. May sili tayo pala. Ayan oh. Mamaya gugupitin natin yan.
Mamaya lutusan.
Tawag. Liver spread. Ayan. Ngayon kailangan natin yung gunting. Saan ang gunting? Gunting nawawala. Ang gamit sa tape. Pwede na siguro ng tatlo.
Kagat lang yan, kagat. Tapos, sobra naman yan. Uh-huh. Uh, asin. Konti na lang kasi may patis na siya eh. May nabuhos tayong patis kanina. Kaunting aji para may kaunting umami. Konti lang. Ulit ng butas nito ah. Parang ayaw ah. <laughs> Konting-konti. Yan. Pwede na yan. Pang umami. Op. Tao yata. Konting asukal. Op. Ito optional. Shoutout pala kay Kafarmer Dindo. Konti lang, pitik lang daw yan. Tatlong patak, pwede na. Tapos, lagay na natin yung bell. Sunod-sunod na. Sarap. <laughs> Wow. Yung asukal kasi yung magdadala ng kaunting ano, uh, yung magdudugtong dun sa alat at uh, yung alat natin ba. Yan. Tapos, standby natin ng konti. Tayo titikim na.
Ba, frozen tong Coke nyo ah. Sino nagki-crave sa Coke? Hmm? Hmm. Ha! Perfect. Perfecto. Wow. Yan ang mga ka-farmer. Ano natin ng konti. Kita ko naman sa inyo yung aking uh, cooking. Uy! Pwede nyo pang palambutin ng konti pero okay na sa akin to. Siguro mga twenty-five minutes na pressure cooker. Wow. Gustuhan kaya nila? Sarap. Okay na to. Ito na mga ka-farmer, oh. Si Jomar wala pa. Oh. May kanin na ba? Nagsaing ba si Jomar? Ah, mabulok ah. Ha? Parang patay na palaka. Taas ng tubig natin, oh.
Ini na ini.
Nakahuli ata si Kongkong ng hito kapon.
Si Rizal kuya.
Ah.
Si paring kungkong yata.
Ano yan? Kanina pa yan? Ha?
Umaga, kanina umaga.
Panis na?
Yung kanin ko eh.
Ah, saing na.
Kanin dito. Diba po? The best.
Almusal. Baho.
Mga pong pisti. Yan kanyang puta, may pangalan naman.
Ah, mga farmer, ah, kainin muna natin ito with anis na sili. Ito. Napakaliit, oh. Ano niya yan? Hmm? Kain tayo ng rice. Hindi pwedeng walang kanin to. Ay. Huh. Bagay, hindi naman ako nagkanin almusal. Nagtimpi tayo. Hmm. Masarap din sa baka. Kaya lang, ang baka po, hindi mo talaga pwedeng araw-arawin. Nakaumay. Sabi ko, baboy na lang. Hmm.
Pwede. Mm. Hindi siya
Nasa taas siya.
ganun kaanghang. Wow, ganda.
Ganda to.
Linggo ng wika ni Chichi.
Dahan-dahan.
Bagay sa kanya yan.
Kasi kahapon lang. Parang mas maganda pa yun.
Maganda yun. Bigay lang yun.
Siguro. Di ko alam kung bigay. Pagka hindi ka nakakabili, sabi niya, bukas. Hindi niya kaya.
Tikman mo na yun, ano?
Wala na yun.
Pininyon.
Nano niya?
Pininyon.
Wala kita ano, di ba?
Gusto ko magtanim nito. Palibot doon sa, sa may kubo. Maling parami natin. Hindi ko nang gano'n inano ng maalat. Mahilig sa maalat, sigurado magpapatis pa. Pero ayoko. Dito.
Pwede na siguro yan, eh.
Hmm? Grabe naman sila. Liit naman, no? Ayan mga kafarmer, tuloy natin yung vlog. At, uh, subukan nyo yung recipe yun. Napakasarap. Simpleng simple pero rock. Ah, lagyan mo ng dalawang sili mga ka-farm. Tatlong sili, pwede na yun. Yung ano ha, labuyo ha. Pupunta tayo dito dahil titingnan ko yung bird's eye chili kinikwento ni Kongkong na ganyan din daw yung ah, tinanim niya dito. Meron daw siyang inilipat na bird's eye. Pero ang tingin ko dito puro ano to eh. Ah, ito atang nasaan dito? Ah, okay. Eto mga ka-farmer. Hmm. Ito ata yung pinalipat ko sa kanya pero hindi ito yung tunay na bird's eye. Kagaya ito nung tinanim ko doon sa likod. Hmm, pero pwede ito pang ano. Maganda din to kahit ito lang pong maparami natin kasi ito ay uh, ito yung mahal sa ano sa palengke. Ayan oh. Ayan, okay pala eh. Oh, meron pala tayo. Kaya lang nasa lilim.
So, hindi gaganda. Uh, okay. Kagaya to ng tinanim ko doon sa likod. Ito, iba na to. Ito yung mga tari na tinatawag. Ayan. Tagal na to, tinanim. So, yun pala yung sinasabi ni Kongkong, mga ka-farmer. At least okay, meron tayo palang ganyan. Pero gusto ko maparami yan. Kasi sa suka, masarap ilagay. Ganda, damihan talaga natin. Pero ayan, namumulaklak na pala yung bago nating... No, no, no. It's not. Ah, oo. So, ibig sabihin, nahuli yung iba. Oh. Namumulaklak na po yung ating, uh, may bunga na nga yung iba, oh. Yung ating uh, kalabaan, ang palaya rito. Oh. Kaya lang yung dito na disgrasya. Hmm. Yung dito hindi na, ewan ko kung tinaniman ni Kongkong yan. Pero ito okay, nakaka-recover. Oh. Hmm. Okay na mga ka-farmer, ito kayo magpapakain ng aking mga ibon. At anong oras na? So ayan, kaldereta in forty minutes mga ka-farmer. forty minutes lang meron ka ng kaldereta. Alam niyo kung bakit, paano diskarte doon? Kahit baka yan, i-pressure cooker mo. Unahin mo yung baka. Habang nagpe-pressure cooker ka, yung patatas, yung carrots, yung mga ano, habang kumukuha umaano naman sa pressure cooker, ikaw naman ay nagbabalat ng patatas, hinihiwa mo sila. By the time na ano na yon, matapos na yon, naprito mo na, siguro sa mga sabi mo na mga twenty minutes nga naman, no thirty minutes, o di saktong-sakto, pagdating ng thirty minutos, so ano, less than an hour, eh pwede mo na, kalapate yun ah, pwede mo na siyang ilipat. Kasi mabilis na lang naman eh. Sangkutsa na lang naman. So ayan, hanggang dito na lang po at ako'y magpapakain ng aking mga ibon. Oh, ayan po yung ating uh, mga kangkong na inilagay. Ito yung luma. Kita nyo yung kalbo na yan, yan yung luma. Ito yung mga bago. Ayan, bago na yung mga greens na yon. Yun, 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 yun. Yun yung bago. Pangit tingnan ng fish pan, pero masaya ang tilapia. Marami pong pagkain mga farmer. Kikita nyo yan, oh, nanginginain sila. Kung naandito kayo, maririnig mo, gumagano sila. Mm, mm, di ba? Mm. Mm, ayan oh. Oh, mm. Mm, ayun oh. Oh, narinig niyo? Mm. Mm. Makain. Hintayin natin yan. Malay mo, uh, after a few months, may malaki na po tayong tilapia. Uh, pagpalaki tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. <laughs> I'm coming!